Kawikaan 19, verse 3. Kamangmangan ng tao ang nagpapahamak sa kanyang sarili, at pagkatapos sa Panginoon ibinabaling ang sisi. Dito tinatawag na mangmang ang tao. Itanong mo sa iyong sarili kung isa ka ba sa mga mangmang na tao. Palagi mo binibintang lahat sa Panginoon. Sinasabi mo ba na bata pa siya ang aga niya namatay, pero wala tayong magawa, ito ay kagustuhan ng Panginoon ang lahat. Sinasabi mo ba kaya ko ito, hindi naman ako bibibigyan ng problema ng Panginoon kung hindi ko kaya. Bakit sinisisi mo ang Panginoon sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo, na ikaw ang may gawa? Tapos sabihin mo ang mga nangyayari lahat ay ayon sa kalooban ng Panginoon. Di mo ba naisip na ikaw ang may gawa ng lahat, tapos sa Panginoon mo isisi? Ang tanong, hindi ka ba isang mangmang? O isa ka sa matatalinong tao binigyan ng karunungan ng Panginoon? Mag-isip-isip kayo, huwag basta maniwala sa mga sabi-sabi, basahin niyo ang world history dahil maliwanag pasikat ng araw.